Good morning! So ngayon guys, magluluto tayo ng suso na may gata. Ginasaang suso na may siling green, ano pa to, atsal, bell pepper, and fresh gata, Coco Mama. Para hindi na magpiga-piga ang person. So ayan na guys, magluto na tayo. Ayan. Ayan pala guys, lalagyan natin siya ng langka. So nilaga ko muna yung langka para halo ko dun sa may suso. Laga-laga lang ang person. So ayan na. Ayan na guys, magisa na tayo ng bawang, sibuyas, luya, siling green. Sinabay ko na para mas maanghang pag isabay mo yung ginisang sili. Sa uling pala tayo nagluto ngayon kasi walang pambiling gas ang person. Taghirap muna ngayon. Oh, ayan na. Gisa na natin ang suso. Sabi ng iba, masarap daw ang suso. Pero depende sa laki ng suso. Ay, matataba. Ay, malalaki pala talaga itong suso na bili ko. Paos. Paos ang person. Ayan na. Gisa-gisa lang natin. Nilagay ko na pala yung langka dyan. Kakaiba to, no? Langka. Suso na may langka. Ayan na. Amoy pa lang niya, maanghang na. Ay, guys. Ang sarap na niya. Suso. Pinutol ko pala yung dulo niyan sa may buntot para mabilis siyang sipsipin pag kinain na. Ayan na siya. Ilagay na natin ang gata. Tapos, nandiyan na din yung bell pepper. O, diba? Simpleng ulam lang yan, guys, pero masarap. Ang bango na. Ayan na, guys. Tapos na siya. Done cooking. Ang bango pati. Pwede na, pwede na. Thank you for